Yan. Ayaw mo tumayo? Gusto mo ng ganyan? Injection na kita na nakahiga? Ayaw mo. O, tayo. Tayo. Ayan ah. Nagtutulo pa siya. Ito na ang kambing natin na nakunan. Yung asal niya, para pa rin siya manganganak, oh. Pero nailabas na niya yung dalawa niyang bisiro. Dito sa part na to, inoobserbahan ko siya dahil usually dapat kapag nakapanganak na, magana na uling kumain. Pero yung behavior niya, para siyang meron pang gustong ilabas. Inject natin ang oxytocin para mailabas niya yung mga natitira sa loob kung meron man. Okay? So ito po yung ating oxytocin from Zoe and Zio Goat Farm. Ang susundin kong dosage ay itong yan, one point five milliliters per ten kilograms body weight. Yan, so sa oxytocin yun. So ang ginawa ko, since ito yung per kilograms body weight niya, equals niyan ay one point five over ten equals zero point one five. Ngayon, pumunta ako sa record ko, si Dante ay tinimbang ko sixteen kilograms yung kanya record. Yan, nung dyan din ako nagbase nung nag-deworm ako. So sixteen kilograms yung pagbabasihan natin. Yan, so zero point one five yung lumabas dito. Uh, zero point one five times sixteen is equals to two point four milliliters. So itong two point four milliliters, yan ang dosage ng ibibigay natin na oxytocin sa kanya. Solution for injection natin ay I M, intramuscular. Okay, so ang turok niyan ay sa muscle. Yan. Ayaw mo tumayo? Gusto mo ng ganyan? Injection na kita na nakahiga? Ayaw mo. O, tayo. Tayo. Ayan ah. Nagtutulo pa siya. Nakakita ka na naman ng karayom. Yan.
Kung gusto nyo pong makita yung mga iba't ibang injection sites nila sa muscles, eh meron akong mga videos dyan.
Haba. Karayom mo, hindi ko na injection.
Visit po kayo sa mga iba kong videos dito tungkol sa goat's health.
Intramuscular. Okay. Kaya mo yan. Okay.
Napaihi agad oh. Sana kasunod niyan, kung meron pa man siyang ilalabas, ilabas mo na. Ayan po. Ilabas mo na. Ito ng ihi, dumi naman, kakapiranggot. <laughs> Kaya mo yan. Ganyan na napapala paglapit ng lapit sa barako. Diba? Pabuntis ka ng pabuntis sa barako. At ayan, masigla siyang kumain. Hindi katulad kanina, patanggi-tanggi sa pagkain. Kasama niyo isa pa natin pasyente. Hindi naman pasyente, iniwalay ko lang kasi lagi sinusuwag. Yan. Tapos naglabas siya ng dumi, buo dumi niya. Yan. So okay na rin yan. Inject natin ng oxytocin para masigurado natin na walang maiwan dun sa loob. Kasi mahirap pag nagkakaroon ng infection, ikinamamatayan ng ating mga alaga, di ba? Kagaya na nangyari ko dun sa dati kong kambing na nakunan habang siya may pneumonia. Hindi ako nag-inject na oxytocin, so feeling ko may naiwan. Ito yon, ito. Yan, si Ganda. Kaya naman napahal- napakahalaga na lagi kayong merong emergency kit na mga ganyan, sa mga para sa ganyang pangyayari. Kasi hindi ka maghahanap kung kailan kailangan mo lang. Kasi galing pa yan kay Zoe and Zio, o di ba? Two days bago yan dumating. So maganda talaga. Always prepared tayo para meron tayong mga gamot para sa ating mga alaga sa emergency, kaya ng ubo, sipon, pagtatae, meron tayo niyan. Yan. Nang hindi tayo maghahagilap kung saan saan. Minsan, lalo kapag madaling araw, di ba? Ayan, di ba? Ang kagandahan pag nag-inject ka ng oxytocin, nalalabas niya yung mga uh, tira-tirang laman sa loob na possible na mag-cause ng infection kung hindi mo mapalabas. Yan. So parang sa nanganak yung mga inunan, normal nilang nilalabas yun. Yan. Tsaka kung may naiwan mang bisiro sa loob, na ilalabas nila. Pampahilab yan eh. Okay. So mamaya, uh, iron and B-complex naman para bumalik yung gana niya, yung pagka magana niyang kumain. At ito mga sumunod na araw nga, ayan, maayos na yung higa niya, tsaka wala na akong naririnig na yung parang hirap siya na umiiri. So may mga nakita ako ng mga mangilan-ngilan na parang mucus na nilabas itong si Dante. Ayan. Tapos eh bumabalik din yung gana niya na kumain. At syempre magandang pangitain yun kapag kumakain ng isang kambing, ibig sabihin may tsansa siya na makarecover. Ayan, to fully recover. So bukas ganun lang. Gagawin natin, bibigyan natin ng feeds, tapos same routine. Bibigyan natin ng mga uh, iba't ibang forages. Ayan, na lalo na na malalakas sa dietary fiber at calcium, nang sa ganun makabawi siya. Ayan. Tapos ito yung katabi niya. <laughs> Ayan. Pasyente rin. Pero okay na. Kasi kanina niliguan ko dahil talaga infested ng lisa. Makikita nyo pa nga dito. Yan. Nung mga lisa na hindi na gumagalaw. Ayan. Pag malapit, kitang-kita oh.
Hmm, di ba? Ang dami. Yan, mga hindi na gumagalaw kasi kanina ginamitan ko siya ng washout. Yan, pinost ko yan sa aking uh, Facebook page na Kambingan ni Ali Boy kung paano ako magpaligo sa kanya ng washout. At meron pa rin tayong ibang mga links pa kung paano ako magpaligo sa kambing. So bisitahin nyo rin yung mga videos ko na kung paano ako nagpapaligo ng kambing. Yan, sa ganun ay nakakabawi yung bisiro natin. At ayan. Okay, babalik yung ano mo, yung pagiging pula ng iyong uh, eyelid. Yan. Obserbahan natin. Malakas din naman kumain tong si DepEd. Yan. <laughs> So tropa na sila ngayon. Magkatabi na. Okay? Ayan, isang linggo mahigit. Ito na si Dante ngayon. Uh, kasama na siya ulit ng grupo ng ating mga kambing. Yan, at sila ay nakaka-pastol uh, na. Yan, medyo ika-ika siya. Hindi natin alam kung epekto yun nung, nung ano niya, pagka laglag ng kanyang bisiro. Pero ang mahalaga dyan, nakakakain na siya ng uh, magana. Ibig sabihin, kasama na siya sa pastulan doon. At uh, hindi na walang tigil na yung pagkain niya. Hindi katulad ng dati, pagkakain siya ay magpapahinga tapos kakain ulit kinabukasan na. Ngayon matakaw na, nakikipag-agawan na. Ayan, ang kailangan na lang nating uh, solusyonan ay yan, mga kati-kati niya. Yan, which is uh, papaliguan ko siya pagka ano, kasi malamang cause yan ng lisa. Okay. Sa pagkakambing ko ngayon lang ako nag-inject ng oxytocin. Yan, sa kadahilanan na ayoko matulad siya kay Ganda. Yan, si Ganda yung nakaraan kong kambing kung saan tinamaan ng goat pneumonia. At after nun, nalaglagan siya. Tapos hindi ko na nag-inject ng oxytocin na naging cause ng kanyang pagkamatay. Kasi may pag may naiiwan sa loob niya, mas lalong nahihirapan ng kambing, nagkakaroon ng infection sa loob. Kaya napakahalaga na meron ka mga ganito, pampahilab, nang sa ganun, mailabas nila kung ano man yung mga naiwan sa loob. Sa mga susunod na buwan o araw ay aabangan natin ang panganganak naman ng iba natin mga kambing. Uh, sabay-sabay sila. Ayan, isa na dito si Rosa. Ayan, buntis. O, di ba? Sabay-sabay silang nasampahan ni Walter. At uh, ganun din, babantayan natin yung kanilang kalusugan para naman hindi sila matulad dun sa nangyari kay Dante. At syempre mga kakambing, magiging mas maingat tayo lalo dahil kahit may bakod tayo, eh nalulusutan tayo ng mga aso. So ngayon naman okay na yung problema ko sa aso, pero hindi natin masabi, baka may iba pang mga dayo na aso na pumasyal dito sa ating farm, lalo na tag-init ngayon. Tandaan nyo na tuwing dry season, eh uhaw na uhaw ang mga yan, at minsan pag nagugutom sila, naghahanap sila kung saan sa mga lugar at uh, mga manok ang tinitira nila <laughs> or mga, mga kambing.
O mga baboy damo kung meron man, o yung baboy na Tagalog pala. Yan, yan ang mga gustong-gustong kainin ng mga aso, mga gansa, uh, manok. Ayan, kaya iingatan natin para hindi na ulit magkaroon ng mga kambing tayo na nalalaglagan. At yun, tuloy-tuloy lang tayo mga kakambing. Ayan, kahit naman tayo ay minsan ay nawawalan ng mga kambing, ng mga bisiro, nalalaglagan, eh ayan, meron naman tayo mga kapalit na malulusog ng mga F one, Anglo Nubian, na yung paisa team. Oh, diba dalawa yan, isang babae, isang lalaki, o isang bakling at isang bowling. O, diba? Maliliksi yan. So kahit na ganun yung uh, naranasan natin ito nakaraan. <laughs> Natumba siya, tinulak niya pinto. Yan, kahit ganun yung naranasan natin ito nakaraan, eh meron naman tayong mga kapalit na magagandang mga lahi ng kambing. So tuloy-tuloy lang. Yun, uh, suportahan niyo po ang ating YouTube channel na TeacherFarmerAli. At meron din akong Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. Pasyal din po kayo dyan. At meron tayong mga videos na tips and tricks sa pagkakambing din doon. Tapos meron tayong mga live videos doon uh, kung saan pinapakita ko yung mga actual na nangyayari sa farm. Okay? Tapos pag may questions po kayo, uh, P M nyo lang ako sa Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. Okay? Kita-kits tayo sa mga susunod pang topics. Sana po nakatulong ang video. Happy goat raising!